So yun, kumusta po ang lahat? Medyo malabo yata yung dagat ngayon eh. Mag alas 12 na. Alas 11:44 na. Wala pa si Utol. Ako pa lang. Hindi tayo nakakalusong ng gabi-gabi. Nung isang gabi kasi magdamagan yung laban. Kaya kinaumagahan, kinagabihan uli. Nanakit yung katawan natin. Sa kasusungsong ng malakas na agos. Sana may sampa naman. Sumampa naman yung isda. Aray, sakit pa yung kamay ko. Sakit pa saka susungsong sa agos. Dating gawi tayo. Papunta ulit tayo ng Kabakungan. Sana sumampa naman yung isda dyan. Ilak muli. Ilak, pusit yan. Yung sana yung maganda kung pusit yung lumabas. Yung kasi yung mahal. Pero kahit ano, basta ipagkakaloob sa atin ng Panginoong may likha. Malaking bagay na yon. Biyaya na. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swerte na naman. Makadiferensya tayo. Uwi naman. Batog. Daw ng dalagang bukid natin. Sana sumampa na naman mamaya yung madami nito pag sobrang lakas na ng agos. Hindi pa gaano malakas yung agos. Unang pusit natin. Nasa 600 meters siguro.
Pangalawang bato natin. Salamat. Paunti-unti na sumasampa. Sitra. Ha. Dalechon. Tuhog. Another dalaga bukid. Mahina isang pa ng dalaga bukid ngayon. Thank you, Lord. Nakachamba tayo ng mamsaw. Buti hindi pa abo. Oh, mailap pala. Sorry, sorry. Abutan natin eh. Salamat, nakachamba tayo ng Sana makatagpo tayo ng mamaw nito mamaya. Nandito na ako sa Kabakungan. Madalang yung sampa ng isda sa may ano, boundary ng Calarayan at saka Ginarwayan. Nung nakaraang gabi, karamihan ng huli natin doon. Doon sa may boundary. Ngayon wala. Si Otol hindi lumusong. Aywan ko lang kung lumusong, kung siguro kung lumusong yon, papunta siguro ng Dasbilya. May first class na tayo. Thank you, Lord. Babaw sa barlo. Ha! Kabuti ka, hindi talaga ng pangat natin, oh. Gumuhit buti. Lumusok pa tayo niya. Ilak. Unang ilak natin. O, mas kilala sa amin na danoy. Dalawa sana. Kaso kamusta tayo sa hangin. Hindi na natin kaya kumasa pa.
Malakas na. Salamat. Bali may mga kasama pa yan. Sana matagpuan pa natin. Salamat. Another sa barrel. Dalawa na sa barrel natin. Ha. Tulog. Natambak. Nakakahika yung malakas na agos. Laki ng bato ko. Another bato.
Ihawin. Surahan. Salamat. Nakadagdag na tayo ng malaki-laking ilak. Yung original Buriraon, tawagin natin. Nawala na yung karamihan ng dalaga bukid. Nadala siguro nung nakaraang gabi. Salmingan kung tawagin namin. Uwaw naman sa Bicol. Ito yung pangulam natin mamaya. Masarap to ihawin. Dadagdagan din yung pusit natin. Wala na, maliwanag na.
Meanwhile,
Wala na, maliwanag na. Uwi na tayo. Mag-aalas 5 na. Magsasagawa lang tayo pabalik. Dito pa ako sa may barangay Ginagawa. Ayan. Dito na tayo nabutan ng liwanag. Yung agos, hindi pa nagbago. Malakas pa rin. Salamat at makakadisensya naman tayo. Kahit konti yung dalaga bukid natin, may mga class na naman tayo. Makachamba tayo ng mga class doon sa may kabakungan. So yun, abangan nyo lang sa bahay. Tapos kikilohin natin ito kung ilang kilo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung huli natin. Kaunti lang yung dalagang bukid, saka yung ilak. Dalawa lang, maliit pa yung isa. Pero ayos na. At least nakahuli naman tayo nito. Tapos malaking samaral. Yun, may limang batog tayo. Unahin natin to. 2 kilo. Yan, bali yung kilo nito 250. Pero pagsama-samahin na lang natin ito sa ano, dito sa samaral. Sa 240 na lang to, ang kilo nito. Pag-ibawi na lang sa buyer natin.
6 kilo, sobra.
Yun. 6.4. Yung first class natin, 240 yung kilo. Malinaw. Nakakadipensya naman tayo. At ito, pagsamahin lang na din natin to. Sa 180 na lang din yung kilo nito. 2.8. At ito, bebenta rin natin ito lahat. Lahat ng batog. Malapit na kasi yung Judith sa hinuhulog nating makina. Kaya kailangan tipid tayo sa ulam. Yun, 3.8. Ayos na. Kwarta linaw din. At ito yung pang-ulam natin. Pati yung pusit. Pang-ulam natin yan. Yan.
1.7 yung pangulam natin. Bali, bibigay ko lang ito sa tito ko. Itong dalawa. Ah, nakasugba ka ba, no?
Oh, na ano pa sininian? Dire niya, oh. Wow! Ulam.
Kapang-ulam din. So yung bali natira sa atin, ano, 1.3 pa rin. So bali maghapon namin itong ulam. So yan, total natin ito kung magkano kikitain natin ito.
Bahon ini niya.
Kung ilang kilo lahat ito. Okay. So yun mga ka-adventure, ito na yung naging bayad sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan, kumita tayo ng 2,610. Ayan, yung naging bayad sa huli natin. Ayan, yung kabuuang huli natin, ayan oh. 14.7 kilos yung naibenta, 13 kilos yung naibenta natin. Salamat at nakajackpot na naman tayo. So bali si Utol, hindi nakalusong si Utol. Siguro kung nakalusong si Utol, hindi rin bababa sa 2,000 yung kanyang kikitain. So yun, magsha-shoutout po tayo para hindi tayo matambakan ng ating shoutout. So yun, magandang umaga. So yun, shoutout na po tayo. Isa shoutout tayo. Ayan, una-una shoutout kay Ma'am Richard Fuentes. Yun, shoutout po sa iyo ma'am at sa buong family nyo. At kay Sir Efren Jobson, ayan, shoutout din po sa inyo sir. Yun. At shoutout sa mga tiga Catarman. Ayan, dumalaw dito sa amin ni Utol. May apat na tiga Catarman. Hindi ko lang naitanong kung ano pangalan nila. Aywan ko lang kay Utol kung kilala sila. Ayan, papakita ko lang yung ano nila, picture namin. Yun, shoutout kay Sally Broman from Sweden. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Sweden dyan. Shoutout kay Donato Clemor Jr. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Ayan, shoutout sa inyong mag-ama. Shoutout kay Rinaldo Mahilom. Shoutout sa Kayadong family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Milo Amores from Ferris Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Iman ng Ranso, Pinamalayan Oriental, Mindoro. Ayan. Shoutout kay Nestor de la Rosa from Aba, Saudi Arabia. Ayan, shoutout sa mga tiga Saudi, sa mga tiga Saudi Arabia. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Benitoa family ng Negros Occidental. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Larito Studio from Leyte. Ayan, shoutout sa mga tiga Leyte dyan. Shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Nicolas Rodeo from Ugong, Valenzuela City. Ayan, shoutout sa mga tiga Valenzuela. Shoutout kay Jan Jan ng Lacson, Sampaloc, Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga taga Manila. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ednor Carbal ng Cavite City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Quezon City Rubber Bossing. Ayan, shoutout idol. Shoutout sa'yo. Shoutout kay Sunny Yoshi TV from Gifu, Japan. Ayan, shoutout po sa mga tiga Japan. Shoutout kay Fernando Lacasandili at kina Ami Frain, Melissa at Fernando Jr. Ayan, shoutout po sa inyo.
Shoutout kina Remson Rapol, Rosana Rapol, John D. Brujo. Also kina Arvin Franz, Umar Franz from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po sa mga taga Mandaluyong. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga taga Barangay Lagundi dyan. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan. Shoutout kay Alex TV5 from Cardona, Rizal. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Wenzel Falcolan at sa kanyang misis na nasa Saudi. Ayan, kay Rachel Alvarez at sa kanilang mga anak kina Lopez Quezon, Riley, ayan, at James Falcolan and family from Corowera, Romblon. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Disolok family kina Bong LB Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga tiga Leyte. Shoutout kay Inaro Ditikeyo from Misamis Occidental, Mindanao. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ribaha family from San Pedro, Laguna. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jay Junior Ponce and family ng Amadeo, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Glenn Rila Catango. Shoutout kay Jaime Dulay from Bolan, Sorsogon. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Tabs My Life at Hernani family from Cadonan, Mabini, Davao de Oro. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Holanda family from Cagayan de Oro City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Tumaroy from Pagadian City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John Riel Tirado at kay Chichay Kawaring ba? Kawaring? Kawaring Tero from La Paz, Leyte at kay Jelsa Muni Tirado from Alang-Alang, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung kapwa natin may channel. Unang-una kay Otol Rapi. Yun, Rapi Pro Fishing. Sana makapagpamana din sa Otol mamaya. At sa magkapatid kina John at My Star TV Vlog. Shoutout kay Kabugsay TV, Father and Son Fishing TV, Sibadong Vlog, Manoy Ned Vlog, Johnny Fishing TV, Larry Amos Hilero Patsiro, Kuya Nor TV, Nanay Robbie Channel, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Bossing Vlog, Tumbaga Hunter TV, GC Adventure. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice mag-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa mga para next episode, yun, shoutout na po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.